Hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel, Marj Simplicity's Vlog. For today's videos guys, gagawa ako ng tutorial about sa screencast na hindi makikita yung mga notification, lalo na sa Messenger, sa mga text, lalo nang may mag-call. So ayan guys, para hindi makikita during sa screencast. So ayan po, sa walang alam dyan, ito ay para sa inyo. Kunting kaalaman ko lang guys na mai-share po sa inyo. Ayan guys, kung hindi pa ninyo alam kung paano i-off natin yan, mag-stay tuned kayo at samahan nyo ako sa aking video hanggang patapos. So, bago sa lahat guys, kung ikaw ay bago sa aking channel, please don't forget to like, comment, and subscribe at i-click ang bell para ikay ma-update sa ating mga ibang upload na video. So, ayan guys, wala na tayong daming satsat. Mag-start na tayo guys para hindi kayo mainip dyan. Okay, let's go! First thing to do guys, so punta kayo sa YouTube. I-click natin yung icon na YouTube. Pagkatapos guys, pindutin yung plus. So, nag-ikot pa siya. So, ayan guys, kunwari nag-live tayo gagamit ng screencast. So, sundan lang nyo lang to guys. So, kunwari lang tayo tayo live using the screencast. So, ayan po, screencast. Pindutin natin yan. Pagkatapos, next. Ipindot ang next. So, guys, yung gamitin natin yung no, it's not used for kids. So, wag yung nasa una guys kasi pag it's for kids, automatic off comment yan. Pag hindi naman pang bata, so automatic no, siya, not for kids. So, go to, syempre guys, lagyan natin ng thumbnail para maganda din yung natin, thumbnail sa live pala. Huwag kalimutan maglagay ng thumbnail. Tapos, next na lang kung may ka na ng thumbnail, may napili. So, pagkatapos guys, dyan ka lang, got it. So, start. So, assuming lang tayo, diba? As I said, assuming tayo sa ating using sa screencast. So, exit tayo dito sa screencast natin, guys. So, second step. So, ayan. Back to the, na tayo, main menu. So, second step. So, go to setting. Ayan, i-click natin yung ating setting dyan. Tapos guys, hanapin natin yung i-click ang notification. Pagkatapos guys, nakita nyo bang app notification? I-click siya.
Tapos ayan, lumalabas na po ang lahat ng app notification sa cellphone natin. So ayan po, selected lang po ang naka-on. Tingnan nyo guys. Selected lang po ang naka-on sa aking notification. So usually talaga ang naka-on yung photos. Siyempre yung photos guys, ano talaga open natin yan kasi gugamit tayo ng screencast. Tapos yung ating YouTube, yung app natin, open natin yan kasi nagla-live tayo sa YouTube. So, ayan guys, yung iba talaga off. Yung usually nga mag-pop up, so i-off natin yan. So, yung importante lang guys na hindi siya mag-pop up, so i-on. So, nakita nyo ba yung YouTube ko, yung YT Studio ko? So, naka-on lang siya kasi ma-open lang natin yan kung i-open natin guys. So, balik tayo dito. Pero kung gusto nyo guys, i-off nyo lahat talaga yung notification. So, pindutin lang yung all. Nakita nyo ba itong all? So, ayan guys. Meron dyan all. Magpili lang kayo dyan. Apat dyan. So, meron din yung notification turn off yun sa last. Kung gusto nyo notification turn off, so, nasa sa inyo na po yan. So, ang decision nasa inyo na po. Sana ay nasubaybayan nyo po guys. So, ayan po guys, ang aking mai-share sa inyo paano i-turn off yung notification while using the screencast para pag mag-ano kayo guys, mag-live kayo, gumamit ng screencast, walang mag-pop up sa ano nyo, sa live, para din siyang naka-live ba, kasi walang nag-pop up na messenger, call and text or etc. So, yun lang po guys. So, i-try nyo guys. Sana ay nasundan nyo ang aking tutorial for today's video at sana ay nakatulong po sa inyo. Guys, kung ito ay nakatulong sa inyo, paki-like and share naman para maalam din sa iba guys. Okay, thank you for watching guys. Sana ay meron <laughs> kayong natutunan sa aking tutorial for today's video. Okay, see you next time guys at ingat sa lahat. Babush!